Tinalakay ng Bangsamoro Tripartite Wages and Productivity Board ng MOLE ang mga usapin sa pagpapaunlad ng labor standards at productivity sa pagbisita ng grupo sa bagong talaga na MTIT Minister Farserina Muhammad. Si Minister Muhammad ang isa sa mga itinalagang Vice Chairperson ng BTWPB. Ang PPP story mula kay Jen Garcia.
Pinangunahan ni Board Secretary 6 Bailey Nanding ang delegasyon bilang kinatawan ng Wage Board na pinamumunuan ni Mole Minister Muslimin Bapa Musema. Tinalakay sa pagpupulong ang mga accomplishments ng board, mga kasalukuyang inisyatiba at mga nakatakdang programa upang higit na mapaunlad ang labor standards at productivity sa Bangsamoro. Isinagawa ang courtesy visit araw ng Martes, August 19. Ang MTIT Minister na si Farserina Muhammad ang isa sa mga itinalagang Vice Chairperson ng BTWPB. Ipinahayag ng BTWPB Mole ang kanilang tiwala na sa pamumuno ni Minister Muhammad ay mas magiging matibay umano at mas makabuluhan ang pagpapatupad ng mga mandato ng board katuwang ang MTIT. Patuloy namang itinataguyod ng Ministry of Labor and Employment sa ilalim ni Minister Muslimin Sema ang layunin na magbigay ng desente, kompetitibo, produktibo at sustainable na hanapbuhay para sa Bangsamoro. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.